Ang simbahang Orthodox ay ang sinaunang simbahang Kristiyano na matatalunton ang pinagmulan nito pabalik kay Hesukristo at sa mga apostol. Ito ang kumakatawan at nagpapahayag sa saganang espiritual na yaman ng silanganang Kristyanismo. Sa kasaysayan, ang Ebanghelyo ni Kristo ay unang ipinangaral at ang unang simbahang Kristiyano ay naitatag sa mga lupaing nakapaligid sa dagat Mediterranea. Nang araw ng Pentecostes, limampung araw ang lumipas sa muling pagkabuhay ni Kristo, ang mga apostol ay binigyang kapangyarihan ng Espiritu Santo upang dalhin ang Ebanghelyo sa lahat ng mga bansa. Sa mga silanganang rehiyong ito ng matandang Imperyo Romano, umusbong ang pananampalatayang Kristiyano na nakipagpunyagi laban sa paganismo at erehiya. Sa mga dakong yaon, namuhay ang dakilang mga ama ng simbahan at itinuro ang pananampalataya. Sa silangan din itinanyag ang mga pangunahing mga katuruan ng pananampalataya sa pitong mga konseho ekumenikal. Ang mga Kristiyano ng mga simbahan sa silangan ay nangatatawagan sa kanilang mga sarili na Orthodox. Ito'y may dalawang kahulugan na halos magkaugnay. Ang una'y nangangahulugang tunay na aral o tunay na pananampalataya. Ang simbahang Orthodox ay naniniwala na kanyang napanatilit na ipamana ang pananampalatayang Kristiyano, laya sa anumang kamalian at kabaluktutan mula sa mga panahon ng mga apostol. Ang pangalawa na higit na pinipili ay ang kahulugang tunay na papuri. Mula sa mga salitang Grego na orpho na nangangahulugang wasto o tunay at doxa na nangangahulugang papuri o pagsamba. Ang dakilain, purihin at luwalhatiin ang Ama, Anak at Espiritu Santo ay ang pangunahing layunin ng simbahan. Kami sumasampalataya sa isang Diyos, sa Diyos na namamalaging may kapanatilihan at may lalang sa lahat ng mga bagay.
Aming sinasamba ang isang Diyos sa banal na Santatlo. Ang kabanal-banalang Santatlo ay ang Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Ang buod ay isa at di nahahati. Ang misteryo ng banal na Santatlo ay ipinahayag sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng banal na kasulatan. Ang Diyos ay pinatungkulan sa plural na panghalip gaya ng sa pangyayari ng paglikha sa Henesis, ang mga anghel na nagpakita kay Abraham, ang himno Trisagion na inaawit ng mga anghel sa Isaiah, ang komisyon ni Jesus sa mga apostol na binyagan ng lahat ng tao sa banal na Santatlo at sa pagbinyag kay Jesus sa Mateo. Ang mga sangguniang ito kasama ng marami pang iba na nagpapatotoo sa iisang Diyos sa tatlong persona, ang Ama, Anak at Espiritu Santo. Aming sinasampalatayanan na ang Panginoong Jesucristo ay ang tunay na Diyos at tunay na tao. Siya'y kapwa ang tagapagligtas at ang isang pinahiran ng Panginoon na isinilang ng Birheng Maria na nagkatawang tao, kahiman ay nanatiling Diyos. Siya'y nakitulad sa atin sa lahat ng katangian bukod sa kasalanan, na inialay ang kanyang buhay para sa atin bilang sakripisyo upang tayo'y makapanumbalik sa Diyos. Ang simbahan na itinatag ng ating Panginoong Jesucristo ay ang banal na sasakyang dagat na kung saan ang sangkatauhan ay makasusumpong ng kaligtasan. Kasakasama ng Diyos na mabubuhay magpakailan paman sa kanyang makalangit na kaharian. Ang simbahan ay isa sapagkat ang Panginoon ay nagtatag ng iisa lang na simbahan. Ito ay banal sapagkat ang kanyang misyon ay ang kaligtasan ng kanyang mga miyembro sa pamamagitan ng mga sakramento. Ito'y Katoliko, ibig sabihin ay para sa lahat ng tao. Ito'y apostoliko sapagkat siya'y itinatag sa ibabaw ng pundasyon ng mga apostol. Si Jesucristo mismo ang batong panulok. Ang ulo ng simbahan ang ating Panginoong Jesucristo at wala nang iba pa. Ang simbahang Orthodox ay nakasalig sa walang hanggang mga katotohanan ng banal na kasulatan at sagradong tradisyon sa ilalim ng gabay at inspirasyon ng Espiritu Santo. Aming kinikilala ang mga misteryo o sakramento bilang mga instrumento na makapaghahatid tungo sa ating kaligtasan. Bautismo, Krismasyon, Banal na Eukaristiya, Kumpisal, Ordinasyon, Matrimonya, at banal na pagpapahid.
Ang pagsasabuhay at pagpapahayag ng di nagbabagong mga paniniwala ng simbahang Orthodox ay nagaganap sa mga pagsamba nito at mayamang tradisyong liturhikal. Ang kinasasaligang pundasyon para sa pagsamba ay ang magkakaakibat na mga pagbasa ng kasulatan, pag-awit ng mga himno at mga pagdarasal. Ang pinakamataas na pagpapahayag ng pagsamba ay ang banal na liturhiya. Ito ay nakatutok sa banal na Eukaristiya na nakasalig sa mga itinuro at mga ginawa ni Jesus ng sa mistikong hapunan. Ang salitang liturhiya ay nangangahulugang paglilingkod ng mga tao, at ito'y banal sapagkat nagmula mismo sa Panginoon. Ang liturhiya, ang espiritual na bukal na nagpapalakas sa atin sa araw-araw nating pakikibaka upang isabuhay ang kapuspusan ng isang tunay na buhay Kristiyano. Ang masigla at palagiang pakikibahagi sa liturhiya ay kailangan upang makapanatili tayo sa wastong daan tungo sa kaligtasan. Sa kasaysayan, ang simbahang Orthodox ay mayroon ng presensya dito sa Pilipinas nitong mga nakalipas na mga taon. Itong kasalukuyang presensya ang nagpapahintulot sa simbahang Orthodox na maging mga buhay na patotoo ng buhay, ng krus at muling pagkabuhay ng ating Panginoon at tagapagligtas na si Hesukristo.